This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ano ba talaga ang kahulugan ng Pasko? Alam mo yung pakiramdam na kahit December na, parang hindi mo pa rin maramdaman ang Pasko. Parang may kulang, parang may lungkot. Kahit may ilaw sa paligid, marami sa atin, ganito ang tanong. Pasko na nga ba sa puso ko o sa kalendaryo lang? Pero may isang katotohanan na hindi magbabago. Ang Pasko ay hindi tungkol sa kumpletong handaan. Hindi tungkol sa regalo. Hindi tungkol sa bonggang dekorasyon. Ang Pasko ay tungkol sa Kanya na nagbibigay ng liwanag sa mundo. Pero paano nga ba natin mas maintindihan ito sa gitna ng mga problema, gastusin at personal na battles? Ako si Brother Dave at ngayong episode, gusto kong samahan ka sa isang malalim pero warm na paglalakbay, kung saan babalikan natin ang totoong kwento ng Pasko at kung paano ito nakakahiwa talaga ng puso natin. Kahit gaano kabigat ang taon mo. Sabi nga ni President Thomas S. Monson, ang Pasko ay hindi tungkol sa kung ano ang nasa ilalim ng Christmas tree, kundi kung ano ang nasa ating puso. May isang lalaki ang pangalan ay Miko. Simple lang ang pangarap niya, maging masayang Pasko kahit minsan pa lang siya nagkaroon ng hanggang ng handang kompleto. Lumaki siya sa buhay na madalas walang regalo. Minsan walang handa at kung minsan walang kuryente sa mismong disperas. Nagtrabaho siya sa isang maliit na shop at kahit maliit ang kita, tinitiis niya para sa pamilya. Dumating ang isang taon na lalo pang bumigat ang buhay. Nawala ng trabaho ang tatay niya. Nagkasakit ang nanay at siya ang kailangang mag-shoulder halos lahat. Habang papalapit ang Pasko, ramdam niya yung pressure na dapat masaya pero hindi niya maramdaman. Nakaupo siya sa tindahan, hawak ang maliit na styro cup ng gatas. Habang pinagmamasdan ng mga taong nagmamadaling bumili ng regalo. Sa isip niya, Panginoon, paano po ba magiging masaya ang Pasko kung halos wala naman akong maibigay?
Isang araw may pumasok sa shop na matandang lalaki. Binigyan niya ito ng simpleng assistance. Yung tipong hindi mo isipin na malaking bagay. Tumingin ang matanda sa kanya at sinabi, "Iho, hindi nasusukat ang Pasko sa halaga. Ang Pasko ay nasusukat sa pag-ibig." Hindi niya alam, pero yung simpleng linyang iyon pumasok sa puso niya, parang ilaw. Narealize niya na ang Pasko ay hindi responsibilidad. Ito ay paalaala. Sabi nga ni Elder Dieter F. Uchtdorf, ang totoong diwa ng Pasko ay ang pagbibigay ng ating puso sa tagapagligtas. Sa Biblia, malinaw na sinabi sa Lucas chapter two, mga verses ten hanggang eleven. Babasahin ko, huwag kayong matakot, sapagkat narito, nagdadala ako sa inyo ng magandang balita, ng malaking kagalakan, sapagkat isinilang sa inyo ang tagapagligtas. Ang mensahe ng Pasko ay good news, hindi good gifts, hindi regalo, hindi ito dekorasyon. Ito ay magandang balita at great joy. Ang kasiyahan ng Pasko ay hindi dependent sa wallet mo, kundi sa relationship mo o relasyon mo sa ating Panginoong Jesucristo, sa ating Ama sa Langit. Siya ang dahilan bakit may pag-asang sumisikat kahit ang buhay natin ay parang gabi. Sabi ni President Russell M. Nelson, si Jesucristo ang tunay na regalo ng Pasko. Kapag nakatuon tayo sa Kanya, ang Pasko ay magiging makabuluhan at makahulugan. Isipin mo yung unang Pasko. Walang festive lights, walang spaghetti, walang hamon. Ang meron lang ay isang sabsaban, malamig na gabi, at simpleng pagsilang sa anak ng Diyos. At kahit simple lang, iyon ang pinaka makapangyarihang gabi sa kasaysayan ng buong mundo. Isipin mo rin ang mga pastol. Hindi sila mayaman, pero sila ang unang nakarinig ng balita ng Pasko. Ibig sabihin, hindi kailangan ng status para makadama ka ng Pasko. Ang kailangan natin ay bukas na puso.
Naglakbay ang wise men, hindi dahil may regalo silang matatanggap, kundi dahil gusto nilang magbigay. Kaya pagkatapos nilang makita siya, nagalak sila ng lubos. Sabi ni Elder Jeffrey R. Holland, kapag nakatuon tayo sa Panginoon, ang mga simpleng sandali ay magiging sagrado. Naalala mo ba noon, panahon ng kabataan natin? Yung Pasko hindi about sa presyo ng regalo, kundi sa saya ng magkakasamang pamilya. Yung kahit papel na ginupit lang ang dekorasyon, masaya na tayo. Di po ba? Uh, add-on ko lang noong unang ng panahon natin, no? Yung ating Christmas tree ay kahoy, na pinutol na kahoy, tapos uh, lagyan natin ng uh, algodon o yung cotton. <laughs> Ano pa yung nilalagay natin doon? Yung mga papel, tapos yung paso. Masaya na tayo doon. Kung makakabili tayo ng Christmas lights, parang para sa atin ang mahal-mahal na, di po ba? Tapos napakadelikado pa kasi two twenty. Direct na saksak. Pero masaya tayo nun. Dapat ganun din tayo ngayon. Noong mga panahong bumibili ka ng maliit na puting kandila, ilalagay sa lata, at yun na ang Christmas lantern. Walang fancy lights pero ang saya sa puso. Di ba? May kapitbahay na magpapalitan lang ng kakanin. Hindi uso ang social media, pero ramdam mo ang pagmamahalan. Pasko noon ay hindi festive sa mata, pero festive sa puso. Mas malalim, mas simple, at mas totoo. At ang pinaka-importante, ang Pasko noon ay hindi nabubura ng problema. Kahit may trials, may ngiti pa rin. Kasi ang puso ng tao noon, nakasentro sa pagsilang ng tagapagligtas. Sabi ni Elder Marvin G. Ashton, ang pinakadakilang regalo ay ang ating kakayahang magmahal. Ngayon, maraming tao dumadaan sa mabibigat na sitwasyon habang papalapit ang Pasko. May mga nawala ng trabaho, may nag-iisa, may mga pinagdadaanan sa pamilya. May mga kababayan natin na ang Pasko ay pahinga lang sa pagod. Hindi nila alam kung paano magdiwang dahil punong-puno sila ng isipin. Pero dito pumapasok ang tunay na mensahe ng Pasko. Hindi ka nag-iisa. Ang tagapagligtas ay isinilang para tulungan ka sa eksaktong nararamdaman mo ngayon.
Kaya kapag sinasabi mong pagod ako, sinasabi ng Panginoon, "Anak, halika, ako ang iyong kapayapaan." Sa Panginoon, walang pagsubok ang hindi kayang palitan ng pag-asa. Ang Pasko ay paalaala na may tagapagligtas na dumating para sa atin, para mabigyan tayo ng pag-asa kahit broken ang buhay. Ang hamon sa atin ngayon, huwag gawing worldly ang Pasko. Gawing Christ-centered. Hindi mawawala ang saya ng Pasko kapag nakatuon tayo sa ating tagapagligtas at manunubos. Ang totoong regalo ng Pasko ay kapayapaan, ay pag-ibig, at pagpapatawad at pag-asa. At ang pinakamahalaga sa lahat, ang ating relasyon sa ating Diyos. Sa bawat Pasko, tandaan natin, Siya ang sentro ng selebrasyon. Gusto ng Ama natin sa langit na maalaala mo na mahal ka, na hindi mo kailangang perfect ang buhay mo para maging meaningful ang Pasko mo. Gusto niyang ilapit mo ang puso mo sa kanyang anak. Kasi doon nagsisimula at magsisimula ang tunay na kagalakan. Sabi nga, ang pinakamalalim na kagalakan ay nagmumula sa ating relasyon kay Jesucristo. Alam niyo, isang tatay ang nagtipid ng isang taon para maibigay na regalo sa anak niya. Pero nang dumating ang Pasko, nagkasakit siya at hindi natuloy ang plano. Nalungkot siya kasi wala siyang naihandang material na regalo. Pero lumapit ang anak niya at sinabi, "Tay, regalo ko na sa akin. Nandito ka." Umiyak ang tatay. Ganyan din ang Ama natin sa langit. Hindi niya hinihintay ang material nating gift o regalo. Ang gusto niya ay puso natin. Kapag tayo ay nagbibigay, tayo ay nagiging mas katulad niya. Hindi bawal malungkot sa Pasko. Hindi bawal mapagod. Hindi bawal maging overwhelmed. Pero sana ngayong taon, maramdaman mo na may Diyos na nakikita ang lahat ng pagsisikap. Panginoon, ngayong Pasko, ilalapit ko po ang puso ko sa iyo, higit sa anumang tradisyon. Kapag inuna mo si Kristo, mararamdaman mo ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng sanlibutan.
Sa pagtatapos, saksing-saksi ako na hindi nagbabago ang kahulugan ng Pasko. Si Kristo ang rason kung bakit may pag-asa ang mundo. At sa pangalan niya ng ating manunubos at tagapagligtas na si Jesucristo, ibinabahagi ko ang aking taos-pusong pasasalamat at patotoo. Amen.